Pong topic sa umagang ito, hallelujah, duties of a Christian. So, nung last week, sabi ni Pastor, mag-level up daw tayo sa giving. Yung giving sa ating time, giving sa ating offering, giving sa ating mga buhay. So, para makapag-level up pa tayo ng tuluyan, kailangan po nating malaman ano ba yung duty mo bilang isang Kristiyano. Sa umagang ito, ang sabi ng Panginoon, God saved us by His grace. Iniligtas tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya, and our spiritual journey did not stop when God saved us. Nung niligtas ka ng Panginoon, nung tinanggap mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, hindi po natapos ang katawagan mo sa Panginoon. But we have an assignment, a mission to accomplish. Number one, witness. Ayan. Sabihin nga po natin, witness. Sa Tagalog, anong Tagalog ng witness? Ano? Ano pong Tagalog ng witness? Saksi. Oh, di ba? Parang yung, ano lang, yung sa GMA, GMA ba yun? Di ba, saksi? Pag sinabi mong saksi, at sabi niyang witness, ang meaning po niya, sige po, witness is someone who attests a fact. So in order to be an effective witness for Christ, one must have first-hand knowledge of Him. So pag sinabi mong witness, alam niyo po, sa isang kaso, di po ba pag sa korte, meron po tayong tinatawag na eyewitness. At hindi ka pwedeng maging witness sa isang kaso kung wala ka doon sa pangyayari. Bakit? Kasi hindi ka naman involved doon, tama? So, ibig sabihin, ang gusto ng Panginoon, tayo po'y maging witness o mga patotoo o magpapatunay ng pagliligtas, ng pag-ibig, ng biyaya ng Panginoon. In short, isa tayong katibayan na mayroong Diyos na kayang magligtas sa atin sa impyerno at kaya tayong bigyan ng buhay na walang hanggan. Gospel po o yung mabuting balita, ito po yun. The life, death, burial, and resurrection of our Lord Jesus Christ. Ang kanyang buhay nung siya'y nagkatawang tao. Ang kanyang kamatayan, ang kanyang pagkalibing, at muling pagkabuhay na nagpapatunay na nagtagumpay na po siya laban sa kasalanan, Laban sa pagkakabilanggo natin sa kasalanan, sa impyerno, at sa walang hanggang kamatayan. John 14:6, Jesus said to His disciples, ano pong sabi niya? "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me," sabi ng Panginoon. So we need to preach Jesus. Ikwento mo ang Panginoong Jesus sa mga taong hindi pa siya kilala. Expect the unexpected. Di ba, expect mo na may mga taong nakapaligid sa'yo at kapag may nakikita silang mali sa'yo, sasabihin nila. Kasi ang watchman, ang sabi niya rito, it means one who looks out, one who sees, or one who watches. Ito ay ang bantayan at protektahan ang kanyang bayan mula sa surprise attacks of the enemy. Meron kasing sorpresa na aatake ang kaaway sa atin. Kaya sabi ni Ate Jonalyn, di ba last month, sinubok siya. Hindi lang si Ate Jonalyn ang nakakaranas niyan, lahat po tayo. Kaya ang sabi niya, tayo po ay dapat maging watchman. Dapat alerto ka. Amen. Na alam mong bantayan, protektahan ang iyong bayan. Ano ang bayan mo? This is the church. Anong poprotektahan mo? Yung pamilya mo, yung pangarap mo, yung mga pinapanalangin mo sa buhay, yung mga pagpapahalang meron ka, yan po yung mga poprotektahan po natin at iba pang possible dangers. Ano pa? Magbigay ng abiso o babala. So, ibig sabihin, kapatid, tingnan mo yung katabi mo. Kapag may nakita kang maling ginagawa niya, watchman ka niya. Ibig sabihin, kapag meron siyang nakita na mali sa'yo, o meron kang nakita sa kanya din na mali, kailangan ikaw ay magbigay ng abiso, ng babala, ng paalala. Kaya ibig sabihin, kapag tayo ay watchman, mapalad tayo kung may mga leader tayo, may mga kapatiran tayo, may mga kaibigan tayo, o mga leaders po natin na kung saan merong concern sa atin na kapag nagkamali tayo at pwede tayong mapahamak dahil sa kamalian na yan, merong nagpapaalala sa atin. You are now a worshiper. Alam niyo po, lahat ng bagay na nakikita natin sa mundo, iiwan natin. Yung cellphone mo, yung mga school supplies mo, kahit sobrang ganda pa at lagyan mo ng ginto yung bahay mo, ang sabi ng Bible, heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. So, ibig sabihin, lahat ng bagay na meron tayo dito, iiwan natin. Kahit gaano pa kataas ang degree na meron.
Ka. Kahit pa may lisensya ka sa board, sa PRC. Kahit ano pa ilang degree pa yung tinapos mo, lahat ng bagay dito ay iiwan natin. Isa lang ang gagawin natin sa langit. Alam niyo po, we will worship God forever. So, ibig sabihin, kapag nandito ka na sa church, mag-practice ka na na mag-worship sa Panginoon. Kasi ito lamang ang gagawin natin pagdating natin sa langit. Ng mga tagalangit, unang-una, you are, ano po? Witness, pangalawa, watchman, pangatlo, worshiper. Amen?